Basahin mo man ang lahat ng motivational quotes at success stories, kung wala namang action, parang hangin lang din. Parang puno na walang bunga, maganda nga pero walang pakinabang. Ganito rin ang sinasabi ng Biblia sa Santiago 2:26. Kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. James 2:26 ang Biblia. Isipin mo, gaano man kaganda ang plano mo, gaano man kalaki ang pangarap mo, kung hindi mo sisimulan, mananatili lang itong pangarap. Yung inspirasyon at motivation na nakukuha mo sa pagbabasa, dapat maging gasolina yan para kumilos. Hindi pwedeng puro gasolina lang, dapat paandarin mo rin ang sasakyan. Katulad ng kwento ng talento sa Mateo 25:14-30, yung mga lingkod na ginamit ang talentong ibinigay sa kanila, pinarangalan. Yung nagtago lang ng talento niya, nawalan pa. Hindi sapat na mayroon ka, dapat gamitin mo. Kaya simulan mo na. Maliit man o malaki, basta may ginawa ka, may pagbabago. Huwag matakot magkamali dahil parte yan ng proseso. Ang mahalaga, kumilos ka at magtiwala na tutulungan ka ng Diyos sa iyong paglalakbay. Tulad ng sinabi sa Filipos 4:13, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." Philippians 4:13 ang Biblia.